Hi there, this is me. So ayan guys, isa na namang napakasimpleng sketch po ang ating gagawin sa ngayon. Ito po ay isang tutubing karayom o damselfly. Sa Ingles, the main difference between dragonflies and the damselflies is that a dragonfly does not fold its wing close to its body when resting. Ang ibig sabihin ng salitang damsel ay dalaga. Ang tutubing karayom ay alinman sa mga kulisap na nasa order Odonata, suborder Zygoptera. Ang regular na tutubi ay nasa order Odonata, suborder Anisoptera. Karamihan ng mga tutubing karayom ay nakatiklop ang kanilang pakpak kapag namamahinga. Kapag namamahinga at hindi lumilipad ang regular na tutubi, ang kanilang pakpak ay hindi nakatiklop sa gilid ng kanilang katawan. Sila ay natural pest control agents dahil sa kinakain nilang maliliit na insekto tulad ng lamok at langaw. So ayan guys, patapos ng ating pag-i-sketch. Ako po'y nagpapasalamat sa inyo sa walang sawang panonood nyo sa aking mga simpleng sketches. So ayan guys, tapos na nga po. Maraming salamat. Bye bye. Thank you.